Pat pa rin ang pananalasa ng Super Typhoon Egay sa maraming bahagi ng bansa. Sa ngayon ay tinutumbok na nito ang Babuyan Islands. Taglay ngayon ng bagyo ang lakas ng hangin na one hundred eighty-five kilometers per hour at bugsong two hundred thirty kilometers per hour at kumikilos northwestward sa bilis na twenty kilometers per hour. Huling namataan ng PAGASA ang sentro nito sa two hundred thirty kilometers east-northeast of Tuguegarao City, Cagayan or two hundred forty kilometers east of Aparri, Cagayan. Ayon sa PAGASA, tila panandalian lamang po ang pagiging super typhoon ng bagyo dahil posible itong maglandfall o dumaan malapit sa Babuyan Islands at northeastern mainland Cagayan ngayong gabi o bukas ng umaga habang dumadaan ang bagyo malapit sa Northern Luzon at Taiwan, at dyan po magsisimula na unting paghina ng lakas nitong habagat. Inaasang lalabas ng ating area of responsibility ang nasabing bagyo sa araw po ng Huwebes. Sa ngayon, nakataas na po ang Tropical Cyclone Wind Signal number five dyan po sa eastern portion of Babuyan Islands. Signal, habang signal number four dyan po sa the northeastern portion of mainland Cagayan at nalalabing bahagi ng Babuyan Islands. Signal number three sa the northeastern portion of Isabela, the rest of Cagayan, Apayao, eastern portion of Ilocos Norte, and the northeastern portion of Kalinga at Batanes. Signal number two naman po dyan sa the rest of Isabela, northeastern por- and central portion of Aurora, northern and central portion of Aurora, Quirino, the rest of Kalinga, northeastern portion of Nueva Vizcaya, the rest of Ilocos Norte, Ilocos Sur, Abra, Mountain Province, Ifugao, northern portion of Benguet, and the northern portion of La Union. Signal number one sa Quezon, including Polillo Islands, the rest of Aurora, the rest of Nueva Vizcaya, the rest of Benguet, the rest of La Union, Nueva Ecija, Pangasinan, Tarlac, Zambales, Bulacan, Pampanga, Bataan, Marinduque, Cavite, Metro Manila, Rizal, Laguna, Batangas, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, and Catanduanes. Kaya patuloy po na pinapayuhan ng ating mga kababayan na maging maingat po at maging alerto at maging handa sa mga pag-ulan at bugso ng hangin dala po ng bagyong Egay. Liit na magdala palagi ng payong o kahit anumang panangga sa ulan kapag lalabas ng ating mga tahanan.